So ayan, ito nga pala mga basic materials na re-recommend ko sa mga beginners. Umpisa na sa lapis guys. So ito nga pala yung mga ginagamit ko sa paggawa ng portrait. And papakita ko na dito sa inyo kung yung mga ginagamit ko. 2H4 grid. Light lang siya, madaling burahin. Sunod ay 7B. Pwede siya sa mga dark areas. And then HB, pwede siya sa skin tone. Sunod ay 12B, ang lagi kong gamitin. Pwede siya sa hair, which is dark. Sunod naman natin ang pantasa. Ito talagang gamitin to para sa mga lapis natin. Ayan. Sunod nga is pambura. Ito ay kneadable eraser and yung isa, hindi ko alam tawag dun pero pambura din yan guys. So ito, bubuksan natin. Ayan, ikat ko muna dito, ang hirap kunin.
A few moments later.
Eto guys, pambura to. Iba lang siya sa mga nakasanayan nating pambura. Kasi ito guys, stretchable. Kahit anong gawin nyo dito, ang shape. Para siyang clay. Pero pambura siya guys. Maganda to sa mga malilit na parts na kailangan nyo burahin. Ayan. So ito guys, pambura din to. Hindi ko lang alam kung tawag dito. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ukab-ukab, kinakator ko yan kasi ginagamit ko siya pang highlight sa buhok. Ayan. So, sunod natin ang brush. Ginagamit ko to para sa mga skin tone, para maging smooth. At sunod natin ang cotton buds. Ginagamit ko naman ang cotton buds para sa mga malilit na parts. Maganda din siyang ipang-blend. Ayan. Mag-upload ako kung paano to gamitin. Hanggang dito na lang po. Hindi ko na po pinahaba. At maglalabas po ako ng next video na kung paano to gamitin. Maraming salamat po sa pagsama at sana po may natutunan kayo.